Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Pormal na inilunsad ang First Bangsamoro Disaster Response Plan sa pangunguna ng Bangsamoro Disaster Risk Reduction and Management Council, katuwang ang Bangsamoro Rapid Emergency Action on Disaster Incidents o Bangsamoro READi at Ministry of Social Services and Development. Bahagi ito ng pagsusumikap ng Bangsamoro Government na makalikha at makapagpatupad ng mga mekanismo sa paglaban at pagresponde sa anumang sakuna at kalamidad na mararanasan ng rehiyon. Ang detalye sa report ni Carmina Kamin.
Sama-sama ang Bangsamoro Disaster Risk Reduction Council, mga partner organizations at stakeholders sa formal na launching ng First Bangsamoro Disaster Response Plan sa pangunguna ng Bangsamoro Disaster Risk Reduction and Management Council, katuwang ang Bangsamoro Rapid Emergency Action on Disaster Incidents o Bangsamoro READi at Ministry of Social Services and Development. Ang Bangsamoro Disaster Response Plan ay isang komprehensibong framework na idinisenyo upang mabigyang proteksyon ang bawat Bangsamoro, maging ang kanilang mga ari-arian, komunidad at pagkakakilanlan. Laman ng naturang plano ang mga kabuuang gabay para sa lahat ng BARMM ministries, offices, agencies at networks na nakikibahagi sa disaster risk reduction management at sa pagkamit ng angkop na aksyon at agarang solusyon sa bawat sakuna. Binigyang diin ni Bangsamoro READi Head at BDRRMC Head Secretariat Muhammad Farzi Abutazil, maging ni MSSD Minister at BDRRMC Vice Chairperson for Disaster Response and Early Recovery na ang BDRP ay hindi pawang plano lamang.
This plan, this event is like breakfast. The importance really is not the plan itself, but the execution. So we're still going to need your cooperation and your help going forward. This plan is a major roadblock that we have accomplished, but we've not done anything yet. We're still going to do the execution part, which is the hardest.
This plan is a testament to our collective commitment and responsibility. It is not just a piece of document, but as I said, it's a commitment that will be shown when we implement it. So we encourage everyone to understand what's in the plan and to share it to your respective colleagues in your ministries, offices, whether local or regional.
Let us work hand in hand to implement the plan and ensure a safer future for all.
Ang naturang plano ay isang multi-hazard plan sakop ang earthquake-related hazards, hydrometeorological hazards at armed conflict and similar incidents. Tampok sa mga dumalo ang implementing partners ng BDRRMC katulad ng UNICEF at ang kinatawan ng funder ng BDRP mula sa KOICA Philippines na nagbigay ng mensahe ng pagsuporta kasama ang ilang local government units. Isa sa mahalagang bahagi ng programa ang pagpapalabas ng video presentation kung saan tinalakay ang mga highlights ng plano at ang unveiling ng pisikal na kopya ng BDRP sa publiko. Isang patuloy na pangako naman ang binitawan ni BARMM Chief Minister Abdulraof Macacua sa kanyang keynote speech na inihayag ni OCM Chief of Staff Jamael Macacua.
Above all, the BDRP carries a message to every Bangsamoro family. You are not alone. When disasters come, your government, your communities, and your leaders will be there to support you, to help you recover, and to help you rise again. Kapag sama-sama, kaya natin. The Bangsamoro government will continue to invest in preparedness, improve our institutions, and empower our communities. This plan will not sit idle. We will build a Bangsamoro that is ready to face disasters and capable of rising stronger after them.
Nagtapos ang aktibidad sa isang ceremonial handover ng BDRP sa 13 Response Cluster Leads, Province and City MDRRMOs at Mindanao Humanitarian Team. Inaasahan na sa unang edisyon ng BDRP, magpapatuloy ang pagre-refine, pag-a-update at pag-aangkop sa mga kinakailangan upang matiyak ang concerted response mula sa national agencies hanggang sa BARMM ministries, agencies, offices at ibang humanitarian actors. Ika nga ng mga nakararami, ang Bangsamoro ay isang land of promise. Ngunit ang buong kalupaang ito ay nakaranas at patuloy pa rin tumatamasa ng maraming kalamidad sa mga nagdaan at kasalukuyang panahon. Ang inaugurasyon ng BDRP ngayong araw ay isang mahalagang tugon mula sa Bangsamoro Government sa pagsugpo, paglaban at paghahanda sa mga mamamayang Bangsamoro sa panahon ng mga di inaasahang kalamidad at sakuna. Mula dito sa KCC Convention Center, Cotabato City, Carmina Camid, BIO News.
Umabot sa 3,585 na indigent senior citizens sa bayan ng Datu Odin Sinsuat ang tumanggap ng tig 6,000 na tulong pinansyal mula sa Social Pension o SOCPEN program ng Ministry of Social Services and Development nito lamang August 15 hanggang 17, 2025. Isinagawa ang pamamahagi sa pangunguna ng Municipal Social Welfare Office ng Datu Odin Sinsuat sa ilalim ng MSSD.
Bilang bahagi ng regular na implementasyon ng SOCPEN program sa rehiyon ng Bangsamoro. Ang SOCPEN program ay isang pambansang programang panlipunan, proteksyon na ipinatutupad ng MSSD sa BARMM. Layunin nitong magbigay ng tulong pinansyal sa mga nakakatanda kabilang sa pinakamahihirap at pinakamaralitang sektor ng lipunan upang matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan gaya ng pagkain at gamot. Patuloy na nagsusumikap ang MSSD na maihatid ang mga social services sa mga mamamayan ng Bangsamoro, lalo na sa mga nangangailangan. Bilang bahagi ng Food Security Convergence Program ng Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform, matagumpay na naipamahagi ang 20 baka sa mga former combatants mula sa Butig, Lanao del Sur at Datu Anggal, Maguindanao del Sur noong August 7 to 8, 2025. Layunin ng inisyatibong ito na suportahan ang mga programang pangkabuhayan sa mga pangunahing kampo sa rehiyon. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga baka, nais ng MAFAR na tulungan ang mga dating combatants na muling makapagsimula ng maayos na pamumuhay sa pamamagitan ng masusustansya at pangmatagalang pagsasaka at pag-aalaga ng hayop. Inaasahang magdudulot ito ng mas maraming oportunidad sa pagkakakitaan, magbibigay ng tuloy-tuloy na supply ng pagkain at magpapatibay sa mga aktibidad pang-agrikultura sa kanilang mga komunidad. Bahagi rin ito ng pangmatagalang layunin na makamit ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon sa pamamagitan ng produktibo at mapayapang kabuhayan para sa mga dating combatants. Sa pamamagitan ng Food Security Convergence Program, patuloy ang MAFAR sa paghahatid ng mga interbensyong pangkabuhayan na nagsusulong ng seguridad sa pagkain, kasarinlan at sustenableng pag-unlad sa mga lugar na naaapektuhan ng sigalot sa rehiyon ng BARMM. Nagpulong ang Minister of Trade, Investments and Tourism sa pamumuno ni Minister Farsarina Mohamad kay Department of Tourism Secretary Christina Garcia Frasco. Layunin ng pagbisita na palakasin ang ugnayan at pagtutulungan sa pagpapaunlad ng turismo sa rehiyon ng Bangsamoro. Sa kanilang pagpupulong, muling pinagtibay ng MTIT ang kanilang dedikasyon na iayon ang mga programa sa National Tourism Development Plan. Bahagi ng kanilang plano ang masiglang pagtaguyod sa mayamang pamana, kultura at mga atraksyon sa Bangsamoro. Binigyan diin ni Minister Muhammad ang pagtuon ng MTIT sa pagpapalaganap ng halal at Muslim-friendly na turismo. Ito ay isang mahalagang hakbang upang akitin ang mga turista na naghahanap ng mga destinasyong sumusunod sa mga prinsipyo ng Islam. Sa pamamagitan ng mas pinatatag na pakikipagtulungan sa DOT, inaasahang mas mapapalakas ang sektor ng turismo sa BARMM na magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa rehiyon at mag-aambag sa national economy.
Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa iilang bahagi ng bansa ang Southwest Monsoon. Ayon sa PAGASA, patuloy itong magdudulot ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa Luzon, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, BARMM, Soccsksargen, Lanao del Norte at Misamis Occidental. Kaya pinag-iingat pa rin ang mga nasa low-lying area sa posibleng maidulot na pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PASADA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada alas 7 sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Ako po si Yana Sanday ng Bangsamoro Information Office, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.